Guys, maggawa tayo ng gulay ngayon. Ayan, balatan muna natin itong ating patatas, saka yung ating carrots. Gawa tayo ng gulay para maiba na naman yung ating kakainin kasi paulit-ulit yung ating kinakain. Init-init. Ayan. Luluto tayo ng gulay. Balatan lang natin. Ayan. Habang nagbabalat tayo, isipin na lang natin na masarap yan pag naluto mo. Char. Ay, nadulas. Charot. Ayan. <laughs> Sarap. Yung ating carrots. Dalawang carrots lang yung gagamitin natin. Lalagyan siya natin ng mais. Diba? Yan, pagkatapos nating balatan, ka-cut na natin into cubes. Into cubes lang natin siya. Alam niyo na siguro kung anong luto to, mga kapatid. Diba? Ganyan lang maghiwa si Inday. Magic, magic. Tapos pag nahiwa yung ating daliri, yan yung tunay na magic. Charot. Yan. Ka-cut lang natin yan into cubes. Pagkatapos, sunod na natin yung ating patatas. Medyo matigas yung ating carrots ngayon. Parang pinaglihi ata sa sama ng loob niya. Masarap kasi kumain. Pinaglihi siya sa sama ng loob. Kasi siya ay matigas. Di ba? Gahi man gud. Yan, last piece. Next na ating patatas. Yan.
Same process lang. Cubes lang natin yung slice. Yan. Tapusin ko lang to at iluluto na natin. Ayan, mga kapatid, start na natin iluto yung ating gulay. Nagpainit na tayo ng ating kawali. Maglalagay tayo ng butter. Yan, butter yung ating gagamitin, mga kapatid. Para masarap yung ating ano, butter yung gagamitin ni Inday for today's video. Saka, ilalagay na natin yung ating bawang. Bawang lang tsaka ano yung gagamitin ko. Hindi na ako maglalagay ng sibuyas para ano lang, simple lang siyang luto, mga kapatid. Ayan, naparami ata yung ating butter dyan, pero okay lang. Masarap naman pag maraming butter, di ba? Ayan. Para-paraan muna tayo, mga kapatid. Kasi wala rin naman tayong naisip na gawin content sa ating pang-araw-araw na trend. Ayan. Uy, masusunog na yung ating sibuyas. Ay, kami bawang pala.
Di ba ang mga dugang-dugang amo na ako, di na panglumot para gulay-gulay, di ba? Ang lutod ko na
Ayan, lalagay na natin yung ating carrot.
Hello, Ma'am Jen.
Bango.
Ma, mauna na lang ba ako kumain?
Saka, next natin yung ating patatas.
Nahulaan nyo na ba, guys, kung anong luto ito? Tawag dito, guys, pacham. Kasi hindi natin alam kung anong luto. So, lalagyan natin ng paminta, salt, and lagyan natin ng salt, pepper. And then the salt. Yan. Where is the magic? Yung ating pampalasa. And of course, ilalagay na natin yung ating green peas. Yan, ilalagay na natin ang ating green peas. Ang sarap ng amoy. At tatakpan lang natin yan. Yan, titingnan natin. Lalagay na natin yung ating corn. Yan, lalagay na natin yung ating corn. Malapit na ito maluto. Lagyan natin ulit ng salt. Oo. Lagyan natin ng salt. Konting salt ulit kasi matabang siya kanina. At mekos-mekos natin. And then, tatakpan. Yan, takpan muna natin. Yan. Naluto na rin siya, mga kapatid. O, diba? Ganyan lang. Yan, masarap na yan. Yan na yung ulam natin. Sarap. Diba? Carrots, patatas, and corn. And then yung ating green peas. Yung green peas natin ay parang mga bugwit pa kasi kuha lang yan natin doon sa gulay na. Yan. Diba? Ang sarap.
Bango niya. May butter. Butter ang ginamit ko. Yan. Thank you everyone. Kakain na tayo. Yan, luto na yung ating niluto at tayo kakain na. Let's go. Na naman tayo nito. I-ano natin, isasangag natin yung kanin sa partner natin sa gulay na luto natin. Ayan. Maglagay na ako ng bawang, sibuyas dyan. Mekos ko lang siya and lalagay na natin yung ating kanin. Para maiba naman yung ating kinakain. Okay. Para maganahan tayo sa pagkain. Lalagyan lang natin ng pampalasa ulit. At salt. Hindi na tayo maglalagay ng ano. Ayan. Dahil mahilig tayo sa maalat-alat. Hindi na natin ilalagay yung paminta. Kumuko na yung ilong ko sa paminta. Kasi yung paminta kanina, nilagay ko ang dami. Lagyan ako ng hotsin. Ayan, wala nang paminta yan. O, diba? Para maiba yung ating pagkain. Gagawa tayo ng sinangag. Ayan. Thank you everyone. See you later sa pagkain natin. Ayan. Kain na tayo mga kapatid. Ito na yung luto natin kaninang gulay. Ayan. At yung ating fried rice. Minadali lang natin kasi gutom na tayo. Ayan. Lalagyan natin ng sibuyas. Ayan. Kain, kain, kain. Let's eat everyone. Ayan, kakain na ako guys. At see you sa ating premiere mga kapatid. Thank you for watching everyone. Love you all. Bye, bye, bye.